Mga idol, may nabili tayong isang sakong simento. Binili natin ng halagang one hundred pesos lang kasi ang halaga nito sa market two hundred thirty-five to two hundred fifty. So ngayon nabili natin ng one hundred pesos sa kaibigan natin kasi daw sobra lang to sa pinagawa nila, iba kami expire, binigay na sa atin ng one hundred pesos, pang merienda lang daw. So kinuha ko na agad, ginawan ko ng paraan para maka one hundred tayo. Kaya ito na. So ngayon, buhangin na lang yung kulang. So doon muna tayo sa buhangin. Kailangan natin ng tatlong sakong buhangin dito mga idol. So tara.
Sobrang tipid ko talaga, idol, kasi ako lang gumagawa sa sarili kong bahay o pinapangarap kong bahay. Kahit na paunti-unti, eh, at least nagagawa natin. Kahit abutin pa ng ilang years yan, importante nagagawa natin. Diba? Sipag lang yan. Sa'yo yung hakot ng buhangin, lahat ng materyales. Sa'yo lahat, sa simento, paghahalo, pag-asintada ng hollow block, pagbuhos, pagplitada. Kahit paunti-unti, eh, at least nagagawa natin, di ba? Para lang mabuo yung pinapangarap nating bahay. Kasi pag magsweldo ka pa, magkano? Kano kagad yung mason, tapos yung labor, yung alalay niya, di ba? Tapos pakain mo pa, merienda mo pa. Eh, sobra isang libo yung isang araw, di ba? Eh, mas mabuti nga ako na lang gagawa para makatipid tayo. At saka, hirap din tayo sa budget, kaya nga paunti-unti lang yung paggawa natin. Meron tayong isang sakong simento o dalawa, eh, salpak natin. Ganun lang, dahan-dahan, pero matatapos din.
Meron na tayong tatlong sakong buhangin mga idol, oh. So ngayon, ihalo na natin to. I-mix-mix na para ilagay na natin dun sa nakatingga nating ano, nakatinggang pader. Ayun. So bali dito natin isalpak yun mga idol, oh. Kasi yung pader na to, kalahati lang yung natapos kasi nga paunti-unti yung paggawa natin. Pag makapira lang tayo, tig dalawang sako, isang sako. Yan, pero unti-unti, pero matatapos din to. So dito natin isalpak dito. Ayan. So tara, maghalo muna tayo.
Sa nag-message pala sa akin nung last kong vlog, nung gumawa ko dito sa may lababo sa kusina, na sabi niya sa akin napakapak, ah, napakakapal daw ng gawa ko tulad ng mukha ko. Sus, idol. <laughs> Nagpapasalamat ako kay Lord kasi binigyan niya ako ng makapal na mukha. Kasi pag manipis, ano yun? Kita na yung buto ng mukha mo, ano yun, pati yung bungo mo. Eh di mas nakakahiya yun. <laughs> At sadyang ginawa ko talaga tong makapal kasi nga yung bahay natin paunti-unti lang, tulad ng hollow block. Taga, pag may pera lang ako, bumibili ng singkwenta, twenty, isang daan pag marami, pag nakaluwag-luwag. Kaya nga na, na, nasa stock ito, na-stock ito ng halos isang taon bago ko na asintada. Kaya nga binabawi ko na lang dito sa pagpifinishing. Ginagawa ko yung two inches lahat para mas matibay. O, di ba? Ganun talaga kasi nag-iniipon ko pa yung hollow block yan. Inabot to ng two thousand yata.
So, ayan mga idol, naubos na yung halo natin o simento. So, ito yung nagawa natin, naidagdag natin sa bahay natin. Halos isang dupa at kalahati yung naidagdag sa pader natin. Ayan. So, ito. Hindi na tapos. So, next time naman ito. Ayan. Tsaka dun sa taas, yan. Next time naman yan. Pag may simento na naman tayo. So, unti-unti lang, matapos din to. Ayan. Makapal kasi yung pagplitada ko, pag finishing ko mga idol. Oh. Yan. Kapal yan. Kasi nga, pag makapal, mas matibay. Kaya ikaw, pag makapal ka, mas matibay ka. <laughs> Bye-bye mga idol. Thank you.